Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez, Mama Esagri Channel, a faith healer, o Zamata Reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of October twenty twenty-four for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices sa spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang maanang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? Ito na, tutunghayan na natin at bubulabugin at aalamin na natin yan. So let's see. And there's something at Page of Swords. So this is something get my information, no? Being research, no? And this study, no? Researching something, um, get more information, being curiosity. Na kailangan na um, kumbaga tukla, tutuklasin mo, no? Aalamin mo ang magpapa windang na matatapos na ang kaganapan na to. This is a that card from the ending and the new beginning. So, kailangan na matapos at makapagsimula na ng panibagong eksena. And this is the Five of Wands, so something complication or something arguments, no? Kumbaga tatapusin na ang gusot or gulo ng buhay mo. So, let's see. And this is the Page of Cups with an intuition. Tama ang hinala mo. Tama ang pangamba mo. Tama ang inner voice mo, Dai. Kuya, this is a devil card na gumagawa ng hindi maganda sa'yo. This is something devil with a negative energy or something a toxicities or something a black magic involved. This is something a Queen of Cups, something surrender. No, this is something emotional um, stability or something um, emotional freedom. So parang ma para mawawala na yung stress and of course the anxieties or, uh, or depression mo dito, no? So let's see what is the Page of Swords. What is the Page of Swords represent what? Represent the Ten of Cups with happiness, no? Maaaring kumbaga marami naiinggit sa pamilya mo, no? Marami naiinggit sa angkan mo, no? Kumbaga inggitin kayo. So let's see what is the Death card and revert. And this is the Nine of Swords with an anxiety, sleepless night. So, kumbaga kailangan ng matapos, no? Kumbaga, or may mga bagay na matatapos na, or may mga bagay na magwawakas na. Tao man to o sitwasyon, kailangan mong mag-take ng action. The Knight of Swords is something stress.
no? Is something anxieties and depression, no? Baka ito ay magdulot ng hindi magandang sitwasyon. So let's see what is the Five of Wands. No, dahil sa dami ng kaguluhan sa buhay mo, maraming gusot or maraming problema, baka hindi kayanin to. And this is a tower moment for a major changes. May malaking pagag malaking pagbabago magaganap na magdadala sa iyo ng it's either chaos, pagkasira o disaster, or either rebuilding. No, kumbaga sinasabi dito, tapusin, waksiin na nagbibigay komplikasyon sa buhay, sa bahay, sa tahanan. So let's see what is the Page of Cups represent the Six of Wands, so something victory is yours. Mapagtatagumpayan mo to pag nalaman mo kung ano yung nagsisilbing balakid na nakakasira at nagsisilbing komplikasyon sa iyong tahanan at sa pamilya mo. So let's see what is the Devil card. The Devil card represents the Two of Pentacles, so this is a balance, no? Kailangan mo maging balance physically, mentally, and emotionally. And of course, this is something for spirituality, no? Let's see what is the Queen of Cups represents the Four of Pentacles, so protect your power, protect your energy. Saving money, guys, no? Kailangan gagamayan mo, kailangan iisipin mabuti, no? Kung paano mo um, palalaguin ang finances mo at paano mo ito poproteksyonan. So let's see what is the Page of Swords and the Ten of Cups. The Page of Swords and the Ten of Cups represent the Three of Pentacles with the collaborations or either sa katrabaho or sa mga nakakasalamuha mo. This is something information. Mag-ingat-ingat sa pakikipag-collaborate, no? Pakikipag-commit, no? Or something, an infor- information with the something socialized, no? Mag-ingat po. So let's see what is the Death card in the Knight of Swords. So this is the Wheel of Fortune turning back into your favor. Napapabor sa iyo sitwasyon na to at maaaring iikot ang kapalaran, may karma kung nakikita. No, maaaring sinasabi dito, na tatapusin na ang lungkot, sigalot sa buhay mo na maaaring magdulot sa iyo ng pagbabago at iikot ang kapalaran na kung ikaw ay nasa ilalim ay maaaring umibabaw ka na sa sitwasyon mo. Maaaring mabago na kung ikaw ay nahihirapan, nangyari ang kagi- kagipitan, kaguluhan, maaaring kasaganahan na ang kaakibat nito. So let's see what is the Five of Wands at the Tower moment. So this is the Six of Cups. I told you so. Ibig sabihin nito, ang gumagawa sa iyo or gum- ginagawa ka ng pampamalas o sumpa na ginawa sa iyong tahanan ay maaaring it's uh, it's a part of your relatives, no? Kamag-anak man to or either it's an ex, no? Or either it's a friend or kapitbahay, no? Connected talaga sa iyo, no? Gusto ko malaman kung um, gaano siya ka-connected sa iyo sa buhay mo, no? Bago ko mag-proceed dito, Nay.
And this is a strength card. Oh, nagbabalat kayo. So, ibig sabihin, nakakapasok sa landasin at sa hanay mo sa bahay nyo. Nakikita mo yan, napaka uh, angelic face, but sa likod niyan, this is something the devil card. Na parang pinapakita ng strength card, nakalakasan mo ang pakiramdam mo. Lakasan mo ang loob mo. Dahil sa eksena na yan, may um, impostor na umaaligid-aligid sa'yo. So, let's see what is the Page of Cups and the Six of Wands. Represents the Emperor, be mature enough and being grounded, no? Maging um, matalino at maging mabusisi at maging um, kumbaga mapagmatyag ka sa paligid mo, no? Kumbaga hindi ka dapat magpapabudol o magpapauto sa mga bagay o tao sa sitwasyon mo. Mag-iingat ka. So let's see what is the Devil and the Two of Pentacles. Nagre-represent to ng Ten of Cups, uh, Ten of Pentacles, and of course there is a Nine of Cups with a wish fulfillment. So, kumbaga ang ginagawa dito guys, no, hinahadlangan ang pag-unlad ng iyong pamilya, no? Kumbaga nakakadena kayo na kaya paulit-ulit yung kaganapan sa buhay mo, problema. Kaya huwag kayong magtataka bakit unti, kumbaga paulit-ulit may problema sa ganto, sa anak, sa pamangkin, uh, sa nanay, sa magulang, sa pamilya. Kumbaga, uh, paulit-ulit yung sigalot at paulit-ulit ang um, problema ang pinagdadaanan nyo. Puro suliranin, puro problema. So let's see what is the Queen of Cups and the Four of Pentacles. So this is the Fool card. This is a new beginning, but kailangan nyo magtiwa, uh, kailangan nyo uh, gamayan at huwag kayo basta-basta nagtitiwala. This is the Fool card. Hina, kinukuha yung tiwala nyo. So let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome dito is the something a Queen of Wands, so something confident. Lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo, mag-meditate ka para makapag-create ka ng chakra or aura na mararamdaman mo at mararan, kumbaga madedetect mo kung sino yung taong to. Na maaaring makita sa intuitions mo. And this is the Eight of Cups with a letting go or moving or, or getting away from this situation na kailangan mong pakawalan. No? And this is the Magician. Talagang may gumagawa talagang eksena sa'yo na maaaring hindi pa to nakaka-move on. Oh. So let's see guys, no, what is additional messages with an angel spirit for a yin and yang or I for ano naman naman pala tayo for career. Oh my God, sorry guys. For career guys, let's see. Uh. And of course, this is something the ease of story, the mental clarity, and of course, the breakthrough. Magtatagumpay ka, this is something a victory, guys. Na maliliwanagan ka, malalaman mo ang nagsisilbi, oh, negatibo. Kasi para magpa-flashback sa'yo lahat ng eksena na malalaman mo, o kung sino talaga tong tao na to. Parang mahihimay-himay mo, ah, kaya pala ganito, ganyan. Ah, kaya pala siya lagi na sa ganito. Kapag napag-uusapan yung ganito, lagi na siya nandun, laging sumisingit, parang kala mo lagi involved siya doon. Kumbaga doon mo malalaman nyo. And this is the Nine of Wands. So see, there's a resilience. Lakas mo ang pakiramdam mo, lakas ng loob mo. Kumbaga may sumusubaybay, nakatingin at nag, di ba? Nagmamatsyag sa inyo.
Pagdating sa negosyo yan, guys, ha, see, sinisira niya na para mag, uh, some of you guys nagkaroon ng bankruptcy o financial flow o kumbaga financial, um, kumbaga, uh, financial na pagbagsak, ganun, disaster like that. And this is something the Ace of Wands is something, um, uh, new plans, no? Maaring binibilog din ito ulo mo, no? Kaya parang lutang ka pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, nagkakamali-mali ka. Isa rin to. So let's see additional messages pagdating sa love life. Pagdating sa love life, this is a judgment, no? This is something, a wake-up call or inner calling na pagdating sa love life mo na parang, kumbaga ginigising ka sa katotohanan, this is something soul tie, no? Parang konektado talaga kayo with spirituality, with something high priestess with an intuition. No? Kumbaga parehas kayo ng person mo na maaaring nananaginip ng ganito, or kumbaga malakas ang pakiramdam. This is a Page of Pentacles with an investment. No? Mag-ingat kayo sa pagkikipag-communicate at mag-ingat kayo sa pinagkakatiwalaan nyo. This is something investment. Kumbaga magkaroon kayo maging transparency kayo sa isa't isa ng person mo. Additional messages about sa health. About sa health mo, this is a justice card, no? Kumbaga makukuha nyo rin yung karma. So, ibig sabihin kung ano man yung ginawa sa inyo pagdating sa kalusugan nyo or sa finances nyo, this is something, um, kumbaga, uh, there's is something reback, no? Parang mababalik sa lahat ng mga, sa, la, sa mga taong gumawa sa'yo ng hindi maganda, no? Rebound or something, kumbaga magbabounce back talaga. And this is something, the Hermit card, this is a spiritual journey. Talaga pinapakita dito na konektado talaga with the spirituality. And this is a King of Sword with the stop the pattern. Putulin mo na ha. Kumbaga kasi nagkakaroon ng connection and, and of course, an information tong tao na to. Si nakikita mo yung ano na yan, yung uwak na yan na nagsisilbing kumbaga chismosa, no? Kumbaga lagi nakasabaybay sa'yo na mag-iingat ka, no? Kumbaga putulin mo yung mga bagay na yan at may binibigay mensahe with an eagle, ay with an owl na parang sinasabi dito na sa likod ng dilim, nakikita niya yung lahat ng bagay na yan. Kumbaga, kumbaga pinapakita sa'yo dito sa panaginip mo, no? Binibigyan ka ng mensahe. Puputulin mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa'yo. This is something, the devil card na parang um, the devil energy dito na maaring kailangan mong um, lakasan ng loob mo at lalo-lalo na yung pakiramdam mo. Wag na wag kayo nagchichismisan at wag na wag kayo nagkukwentuhan pag Tuesday and Friday. Malakas ang sagap ng gumagawa sa inyo. So, ginawan kayo ha, kadena-kadena, guys. So, let's see. What is the Yin and Yang Oracle card? Oh, for Yin and Yang Oracle card, nagre-represent to with the seeds, no? Maaring may tinanim sa bahay nyo, no? May binaon, and this is something growth. Magkakaroon kayo ng growth and expansion. So see, kung itong mga bagay na to na maaaring ginawa niya, maaaring magbunga yan na maganda sa'yo. May mga bagay dyan na ginawa sa'yo, magbu- nagbunga man ng negatibo yan, pero kabaligtaran niya sa susunod na eksena. Kapag nabasag at nagawa mo na na, na magkaroon ng boundary sa inyong tahanan.
And this is something um ego. Alisin, oh, this is something pride. And this is something um uh, luho or inggit, no? And of course, this is something um nurture, no? Kumbaga napaka-nurture sa'yo pagdating sa mga bagay-bagay, no? Napaka napakabait mo at napaka um, kumbaga matulungin mo rin tao. Pero kumbaga kinaiinggitan kasi yung pamilya nyo. Wala tayong magagawa sa ganyang eksena. Hindi, walang gamot ang inggitera. So, let's see. Um, and angels messages represent, oh my God, this is a spiritual teacher. Kailangan mo ng albularyo. Oh my goodness. Your life purpose involved teaching other about healing and spirituality. So, kailangan mo talaga magpagamot, guys. And this is be yourself. Na maging totoo ka sa sarili mo. And because this is something that dietary change. So, kailangan nyo rin mag-diet, no? Baka napapalakas yung laps nyo, guys, no? So, let's see what is an angel's messages with a Mystic Love Oracle deck. And this is a whole group in inner growth, no? Magkakaroon kayo talaga ng, kumbaga, pagbabago, no? Ma, kumbaga, may negative and positive energy na para magiging balance ka na this time. Pagdating sa pag-ibig yan, ha, para magiging mature ka na. Na para magka, kumbaga magkakaroon ng parang um, upgrade or development pagdating sa attitudes or pagdating sa life purpose mo. And this is an honesty na magiging totoo ka na sa sarili mo and even sa, sa partner mo. And this is something um ghosted and disappearing, no? Kumbaga meron ditong nag-go sa'yo or meron ditong kumbaga laging um kumbaga niloloko ka, no? Or either um hindi ka sinisipot, ganon. Kumbaga, nagkakaroon ng parang back and forth eksena. Kumbaga, gusto niya makipagkita, tapos ang ending hindi, hindi nangyayari, gano'n, ganyan. So, let's see what is the synchronicity. So, this is an artist. Mag-ingat ka ha, meron talagang dramatically actress dyan. Meron talagang magaling umarte talaga sa paligid mo. And there's a loss, no? Unti-unting nawawala, unti-unti, kumbaga ang daming nababaklas or talaga naglalaho sa eksena mo. And there's a spiritual guidance. Oh my God, this spiritual teacher and this spiritual guidance. So, kailangan mo talaga dito, guys, ng gabay. Oh my God. So, let's see what is the Money Move Oracle deck for money and career reading. And there's an alchemy, see? This is something using witchcraft. So, ginagawa ka talaga ng hindi maganda. And learning God's secret. So, pinapakita sa'yo dito na may sekreto ang ating Poong Maykapal na kailangan mong malaman. Oh my God. So, this, let's see what is additional messages with an angel spirit. There's a water of emotions. Oh, gusto nito yung nasasaktan ka. Gusto nito yung nahihirapan ka. This is something boundaries. No? Caution. Paalala na kailangan mo mag-set ng boundaries para hindi ka napapasukan ng anumang negativities. <coughs> And there's an abundance preparation. Kailangan mo na maghanda, no? Magiging masagana na ang buhay mo sa mga susunod na eksena.
So let's see guys, so what is Archangel Michael messages? And this is a, this situation is already resolved. Na maaaring nasusolusyonan na or maaaring nasolusyonan mo na to. And this is a lit, ga, lean on God and angel support. Mm, sa ata, ang ating angel spirit, ang ating Panginoon ay ginagabayan ka daw. And this is Archangel Michael to help you from your situation, no? Kumbaga nandito ang, Arch- ang Archangel Michael, ginagabayan ka sa situation mo. <coughs> For the chakra, represent grief, no? This is something lost. It's, it's an uh, it's an opportunity to appreciate things. No? May mga bagay na nawawala sa buhay mo, ay magpasalamat ka, no? Inilalayo ka, inaalis yung mga tao sa paligid mo na hindi makakabuti sa landasin mo. And this is a balance. So, kailangan mo maging balance, eh, no? Um, kailangan mo maging balance, emotional, practical, and physical. And this is something impartiality. Mm, balance nga, no? This is something balance. So, let's see what is the angel's answer. Represent what? And this is something be assertive. No? Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. And this is a look for a sign. So, kailangan mo tignan yung mga senyales or signals, no? Baka may synchronicity sinahatid sa iyo ang ating angel spirit with an angel's number na maaaring kumbaga kailangan mong tuklasin yun. Kung ano yung mensahe sa'yo, mamaya nananaginip ka ng kung ano-ano, no? Kumbaga yung pala mensahe na sa'yo na may babala o may paalalang parating. And this is something improving health. So, kailangan mo, kumbaga nag-improve na rin ang health mo, guys, no? Maaaring gumagaling ka na sa iyong karamdaman, no? So, let's see what is the energy. And there's a door to the personal healing and happiness. Nabukas ang pintuan para sa kagalingan at kaligayahan. And this is a something uh, for Chakra Archangel Raphael for healing. And this is a uh, fifth Chakra Archangel Gabriel by intuitions. Wow. Kumbaga binibigyan ka ng kagalingan at katalinuhan. Ooh, sabi. Kumbaga nagkaroon ka na ng paal, kumbaga nagkaroon ka na ng ano eh, hinala, no? Nagkaroon ka na ng uh, kumbaga um, kaisipan, namulat ka na sa lahat ng mga nangyayari sa'yo or may paalala sa'yo ang ating divine na naginip ka, ganito, ganyan. Kumbaga nagkaroon, ng, nagkaroon ka ng um, daydream, kumbaga may mensahe sa'yo na kailangan mong pakinggan. And this is something chemistry. Na pagdating sa love life, meron ka talagang chemistry, talagang itong taon to or dalawa kayong, kumbaga itong taong jowa mo or, uh, or either kumbaga kaharutan mo ay maaari meron kayong chemistry. And of course, this is something magnetic attracted to, to the all of you guys. And this is a very soon. Oh, napaka, kumbaga sa susunod na eksena, baka magkaroon kayo ng higher level of commitment. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And this is a creative expressions. Oh, lahat daw ng mga bagay na nararamdaman mo, kumbaga i-express mo daw yan sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo. Gawin mo passion yan. And there's a career change na magbabago na rin yung career mo dito. So let's see what is additional messages with an angel spirit ganap.
Oh, this is a death card from the ending and the new beginning. So, tatapusin na lahat ng mga bagay, oh. Ang sigalot at lahat ng mga bagay unos, ano man yan, tatapusin na. This is a health, no? Kumbaga, combination with that health na maaaring gumaling ka na sa mga karamdaman mo. At mag-ingat-ingat ka rin, may sense din ako dito, maaaring tina-target ka sa health mo. And this is a core, uh, you're not alone. So this is something physical connections, no? Hindi ka nag-iisa, no? May, this is something magnetic attraction. Kumbaga, parehas kayo ng nararamdaman ng person mo, no? And of course, this is a water your garden. This is a rest. So, kailangan mo ng pahinga, no? Masyado na nag-over fatigue ang katawan mo. Magpa-massage ka, magpahinga, matulog ka. Archangel Raphael messages. And because this is something strange, no? Kailangan mo ng, um, kumbaga, mag-unat-unat ng balat or ng buto, no? Kailangan mong gumalaw-galaw, and this is a meditate, no? Kailangan mo meditation, kailangan mo magdasal, magmuni-muni, palakasin ang iyong enerhiya, no? And of course, this is something home help. Kailangan talaga ng tulong ng tahanan mo ni Archangel Raphael for healing. So let's see what is the Moonology. Don't let your past hold you back. No, wag mo na balik-balikan na nakaraan. Oh. And of course, this is something you are good enough. Nasapat ka na raw. Wag mo nang isipin na kaya ka iniwan, kaya nagkaganyan ng buhay mo dahil sa ganito ganyan. Wag mo nang balik-balikan, bagkus tignan mo yung magiging um, future mo or yung mangy- mangyayari sa'yo sa kinabukasan mo. For Jesus' loving quote said, "Heal the sick there, therein and say unto them, the kingdom of God is coming to you." So see, paggagalingin na ng ating Panginoon lahat ng mga sugat, sakit ng mga pinagdaanan mo sa nakaraan mo. No? Kumbaga may mga bagay dyan na ibibigay sa ating Panginoon na kumbaga isang daan lang yan, no? Para pinoproseso sa'yo ang pagiging matagumpay mo sa hinaharap mo. So let's see what is an angel's number represent what? And this is one, two, three, four. Oh, good luck. Talaga pinapakita dito, this is something, kumbaga line up. So sinasabi niya, you are on the right track. Someone from the other side has your back and encourage you to try your best. You will succeed. Observe your surrounding and communicate clearly. Be sure that everything will fall into pieces. So see, mangyayari yung mga bagay na yan kasi nasa tamang proseso ka, nasa tamang landasin ka, at nasa tamang daanan ka. Ano? Kumbaga, ginagawa mo yung maayos at tama. Kumbaga, sinasabi sa'yo dito, maniwala at magtiwala. So let's see what is an angel's messages for messages of life. And I reap what I sow, no? Kumbaga sinasabi dito, guys, today I remember that all I think and all I do is will come back to me in some way. I understand that I reap The fruits of what I sow and fill my life with thoughts and deeds of abundance, light and love. I sow the deeds, knowing I will harvest the greatest of the riches. So see, kumbaga pakawalan mo yung negativity, no? Kumbaga sinasabi dito, kapag in-attract mo yung negativity, kumbaga magiging outcome niya negative. So kailangan mo maging positibo sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon, be optimistic in everything you do and everything you wear. Charis. Kumbaga lahat ng mga bagay na yan, lahat ng mga gagawin mo, kailangan positibo, no? Mag-ingat ka lamang sa lahat ng bagay na tatahakin mo. Kasi, diba, lilinlangin ka at talagang uh, susubukin ka ng uh, pagkakataon at mga tao sa paligid mo. Kaya kailangan gagabayan, pakikiramdaman at uh, tutuklasin ko ano yung mga bagay talaga na um, totoo, no? At hindi totoo sa paligid mo. So guys, this is a monthly gabay for the month of October two thousand twenty-four for the sign of. For the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!